At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Hello mga kapromdi, magandang araw sa inyong lahat at ito, nandito ako sa aking pinapagawang mansion at i-update ko kayo kung ano nang natapos dito sa aking pinapagawang mansion. <laughs> So ayun mga kapromdi, uh, as usual, uh, halos walang nabago pero may nadagdag ng paunti-unti kasi uh, hindi ko naman siya maipagawa ng uh, tuloy-tuloy kasi wala naman akong budget talaga. So ang budget ko talaga sa pagpapagawa ng bahay, yung pang ano lang, pang cute na tiny house na parang semi-kubo, parang gano'n, tiny house na may pagkakubo. Kaya nga lang yung aking karpintero ay talagang gusto talaga yung standard at gusto yung magandang magandang gagawin niya. Kaya ito nangyari, uh, napuputol, uh, hindi tuloy-tuloy yung paggawa. Although nabili ko na yung mga panggawa ko ng pinto, yung panggawa ko ng hagdan. Kaya lang yung pangbayad ko sa kanila, sa mga karpintero, kaya wala. Kasi inuna ko yung mga, ano, mga materials. Kaya pag uh, nagkakaroon ako ng konting pira, so kaya pag kaya ko magbayad ng uh, pang isang araw, so ayun, na, na trabaho ulit. Kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe or pindutin muna ang uh, subscribe button and touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ayun mga kapromdi, yung talagang wino-worry ko dito yung pagpagawa ng bintana kasi mahal. So kailangan uh, lahat sabay-sabay kasi nakakahiya yung pag ano, yung <laughs> isang isang bintana tapos yung kabila ano, parang kawayan. So ayaw ko ng ganun sana, uh, kaya lang yung yun ang pro- pinoproblema ko ng malaki. So ayun nga mga kapromdi, napakalaking tingnan ng aking bahay pag nasa labas at lalo pag naka side view, parang talagang yung malaking malaki. Pero pag tingnan mo yung ano, yung tumpak na pag tumapat ka sa kanya, maliit lang yung kapromdi, at lalo pag pumasok ka talagang napakanipis lang yan at uh, parang barangay hall lang ang laki niya, at kaya lang uh, napaka ano, parang expensive yung pagkagawa niya. So ayun, uh, maganda siyang tingnan pag nandito. Tingnan niyo dun sa sa view sa dito sa gilid, uh, maliit lang siya kapromdi. So ayun, maliit lang siya, manipis na mataas. Kung ano yung nakikita nyo dito sa labas, ganun din yung laki niya sa loob. Napaka ano lang, napakaliit lang ng aking bahay.
So ayun na, nakikita dito uh, sa labas. At uh, sarap ng hangin dito kahit mainit. So ayun. So ayan nga po Kapromdi, nakaabang na yung para sa aking lababo. Uh, sabi ko dati hanggang dito lang yung lababo ko para uh, dito sa bandang uh, dulo ilalagay kong refrigerator. Kaso masyadong maliit siya, hindi magandang tingnan. Kaya sabi ko ilipat na lang dito yung ano, yung pinakahaligi ng lababo dito sa may hamba dito sa pintuan. Kaya yan, uh, nandyan na. At uh, medyo humaba na ng konti. Tapos ayun Kapromdi, yung lababo ko rin ito, parang eskwala yung dating niya. Uh, ayun, meron akong nabiling lababo. Tapos yung uh, sa bintana naman, okay na siya, nagawa na. At uh, pwede na siyang lagyan ng salamin. Pero sabi ng karpintero, kailangan malinis din yung sa labas para uh, pag nagkabit ng ano, salamin, hindi na siya madumihan. So ayun. Uh, yung ano naman, uh, papunta sa papunta, papunta sa loft, ito nagkaroon na nagawa na yung parang pinaka starting ng ano, uh, hagdan, yung stairs. So yung pang hagdan naman Kapromdi, nabili ko na, nandito na lahat yung kahoy. So ang mahal nga ng bili ko dun kasi nara. So narang ano eh, gagawin kong stairs. So malaki ito Kapromdi, maganda naman yung siguro ang kalalabasan nito. Then siyempre yung ano dito, naayos na rin yung lalagyan ng salamin ng bintana. So ayan, papaikot yan. Ayan. So yung lagyan ng lalagyan ng pinto, yung hamba niya mayroon na. So nara ito Kapromdi. Then pinto na lang yung kulang. So mayroon naman gagawin na, kaya lang sabi nung karpintero, kulang daw yung kahoy ko, good for one lang yun. Good for one uh, uh, pinto. So dito naman Kapromdi, uh, dito sa kusina, uh, pinto na rin din yung kulang. Mayroon na siyang hamba. So yung hamba niya is nara wood din. So, pinoproblema ko, mahal pala yung pinto ng isang, ano, isang buo. Bibili ako ng five thousand pesos. So ayan, pag-iipunan ko pa. Kaya hindi ako makalipat-lipat Kapromdi kasi ayan naman, oh, tang, nakikita niyo naman talagang open na open siya. Dapat mayroon na siyang bintana. At syempre mayroon din pinto. Kaya nga lang yon hindi ko magawa pa dahil wala akong pang, uh, <laughs> pangbayad. Uh, napaka, napalaki kasi ni uh, architect ko dito. Kaya yun na kinulang ko sa budget. Yung flooring naman Kapromdi, uh, ayun mayroon na akong inaantay na i-deliver na ano, yung sands, Albay sand, saka yung simento. So inaantay ko na lang. So nag-order ako nung uh, Easter Sunday ng ano ng uh, simento saka yung sands, tapos may konting hollow blocks. Kaya inaantay ko ngayon, hanggang ngayon wala pa rin siya, kaya hindi hindi ko mapagawa. So yun ang dito sa taas kapromdi yun, ano, uh, sabi ko gawin na yung ano dito, kaya lang yun nga wala akong pambayad ng uh, karpintero, kaya andito yung dapat uh, gagawin sa taas, hindi pa matuloy-tuloy. Ay sabi ko antay-antay lang, baka sakaling <laughs> magkapera naman ako sa mga susunod na araw. Then ayun, uh, na finish na yung simento dito uh, sa loob. Tapos uh, ayun yung sa C R. Uh, yung C R ko wala pang bubong kasi tinanggal dahil pa dapat palitan siya dahil yung ano nga yung C R dito, yung tinanggal yung bubong para ma ano yung loob dito. Kaya yung C R ko uh, walang ano, walang uh, walang bubong, mainit. So marumi rin siya kasi hindi pa naaayos dahil yung mga ano dito, mga alikabok na gagaling dito sa pinakaloob, pupunta diyan saka yung ibang mga uh, buhangin. So nagagamit ko pa rin naman siya pero ayoko kasi ng ano, parang narurumihan ako, gusto ko malinis. At siyempre gusto ko may bubong kasi mahirap mag-C R kapag mainit. So ayun, uh, hope na matapos na ito ngayong linggo, ma-, ma-simento na yung floor, yung flooring niya dapat ma uh, lagyan na ng simento, tapos yung lababo kasi sana mailagay na yung this week para hindi na ako masyadong mamomroblema. So ang poproblemahin ko na lang yung bintana saka yung pinto. Tapos syempre yung uh, andito yung loft kasi doon ako matutulog sa loft. Tapos dito naman wala pa naman ano, uh, bintana nga saka walang pintuan, kaya malabo na makalipat ako this week. Siguro mga dalawang linggo pa. So hindi ko alam kapag hindi ko anong mangyayari. Basta at least uh, nakapagpatayo na ako ng ganito. Ang kulang na lang ay yung loft, yung stairs, stair dito, stairs, uh, pataas, papunta sa loft. Kasi syempre wala pa naman yung loft, wala pa rin yung hagdan. <laughs> Sabi ko nga dapat unahin na lang yung ano, yung uh, stairs para kahit papano uh, magaan sa pakiramdam ko dahil nandiyan na rin naman yung mga gamit. So ayun. Syempre yung garden ko kapromdi, hindi ko masyadong magawa pa. Hindi ko pa rin magawa kasi nga ayan o, nagtambak yung mga gamit dito. Kasi hindi ko naman siya maalis pa dahil dapat matapos yung mga uh, ipifinishing dito. Ayan, nakikita niyo yung bintana, hindi pa finish. Uh, marami pang uka-uka. Then ito, uh, kailangan gawin pa rin yan sa may hamba kasi pag hindi siya inayos, uh, papasok yung tubig.
Yun, sa pinaka-importante yung flooring, uh, pinto, saka yung window. Yun. Uh, siyempre dito ka Promdi, inaayos ko, uh, unti-unti kong inaayos kahit na uh, wala pang kaayusan yung bahay ko. Gusto ko yung pag, ano, pag uh, maayos yung garden ko na nare-relax ng kaunti. Ito yung dito to sa backyard garden, sa likod ng bahay ko. Yung ibang hala- halaman sa harapan, nilagay ko muna dito kasi nga uh, maglalagay ng ano doon, ng uh, bakod. Uh, dapat maialis ko yung mga ibang halaman para hindi siya matabunan ng mga hinuhukay na lupa. So okay naman yung mga halaman ko dito. At uh, yung iba nasusunog dahil sobrang init kasi tag-init ngayon dito sa probinsya, sa Bicol, sobrang init. But sometimes biglang umaambon at uh, yun, nakakaramdam kami ng sobrang init pag uh, biglang uma- umaambon kasi nga yung singaw ng lupa tapos nababasa lang ng konti. So ayan ang mga halaman ko, matataba pa rin kahit na medyo natutuyo na sila sa sobrang init. At ayun, yung mga kahoy dito, uh, mga dahon ng mangga, pinutol ng bayaw ko, yung mga sanga-sanga na nakaharang dyan sa may bandang ginagawa ng bahay. Tapos yung ano, yung kakao na nakalagay dito, uh, inalis ko na kasi hindi masyadong, hindi na hindi na sa practical na mayroong kakao dito sa ano kasi halos nakadikit na diyan sa ano sa pader ng bahay ko. So mayroon pa nga akong aalisin na isang kakao. So tinanggal na yung ano niya, tinanggal na yung dahon kasi pag hindi ko inalis masyadong masikip dito. So gusto ko lang yung dalawang matira na kahoy diyan. Ayan. Ay, yung nara, sabi putulin, sabi ko hindi ako sumasagot kasi ayaw ko siyang putulin dahil uh, darating ang panahon pwede akong maglagay ng ano diyan, at tulay papunta sa puno, palamigan ba? Kasi may malaki rin na mangga. So ayun. Magulo pa rin yung ano ko dito, yung uh, garden sa likod ng bahay. Hindi pa, wala pa siyang kaayusan pero unti-unti naman siyang naayos na kasi konti na lang naman gagawin dito sa uh, bahay. Once na malagay na yung flashing sa bubong, uh, tatanggalin na rin yung mga ano, yung mga pahagdan-hagdan na ito kasi uh, hindi pa nailagay yung flashing, yung sa bubong ba, para pang-lock sa uh, gilid. Ayun. Pag uh, nailagay na yon, tatanggalin na ito. So meron na akong kalayaan na ayusin dito yung, kahit pa paano maayos ko na yung ano dito, yung landscape ng aking garden. So ayun.
Medyo nakakaano rin ka-Promdi, nakaka wala na ng stress ng konti kasi uh, halos konti na rin naman gagawin. Bintana, pinto, tapos yung flooring, uh, stairs, saka yung loft. So yun na lang yung kulang. Sabi ko nga, uh, wag na mong i-finish tong mga yung, yung wall dito sa labas kasi wala na akong budget. Eh sabi hindi raw pwede kasi dapat makinis man lang ito, ma-finish ng konti yung mga ganito kasi pag ano pag naglagay ng bintana, uh, malinis daw. Ayun, uh, butas-butas pa nga. So dito yung ano ko, yung garden ko sa la, sa harap ng bahay, harap ng kubo. So ayun, uh, dahil lalagyan dito ng bakod, ay ano ko, tinanggal ko muna yung mga halaman dito tapos uh, nilagay ko dun sa likod. So dito naman itatambakin ko rin yung mga dito. Uh, hakot ako ng mga buhangin. Itatambak ko dito para tumaas yung dito yung floor ng lupa sa harap ng uh, bahay. So far yan kapromdi, yan palang nagagawa sa aking bahay. At hope na matapos na siya very soon. Uh, kaya nga lang, paano ko tatapusin kung wala akong budget? So ayun, uh, ayun nga pala, pagka-from dito yung mga kahoy na nabili ko na. Uh, pang ano to sa pang uh, sa sahig, uh, patungan ng ano ba yun, ng sahig, saysayan niya tatawag dito or hindi ko alam kapromdi, basta yung uh, sinabi na ng carpenter kung anong gagawin dito, yung patungan ng sahig or ng plywood, marine plywood sa sa loft. Tapos andito naman yung ano ko, yung binili na nara. Ayan, gagawing hagdan saka pintuan. So kulang daw ito para gawing uh, pinto kasi gagawin pa ng gagawa pa ng hagdan. So ayan, kaya ayun, nabibiti na naman ako. So yan ang malaking problema ko na naman kasi nga nakabudget na yun sa para sa dalawang pinto. Yung pala pang isang pinto lang daw, tapos para lang sa hagyanan. Ayun mga kapromdi, sana sa next uh, update ko, uh, mayroon na itong lababo, mayroon ng simento yung floor, mayroon ng uh, loft, saka mayroon ng stairs. At uh, syempre mayroon na rin bintana. Hope na ayun, magkapera ako para mapagawa ko yung bintana kasi uh, pag wala akong pangpagawa, ang eh, ano ko dyan yung mga kawayan ulit, mga kawayan na parang paikis-ikis para mayroon akong pangsara sa bintana. So ayun, ganun din sa pintuan ko siguro, yero lang ang yero lang muna kasi nga yun, uh, wala akong pangbayad sa karpintero. So ang lakas kong magpagawa ng bahay tapos eh yung pala wala naman budget.
So, ayun kasi ka-Promdi, uh, yung budget ko kasi pang tiny house lang talaga na parang tiny house na medyo uh, ano sa kubo, medyo semi-kubo. Kaya lang ito nga parang uh, New York style na apartment yung ginawa ni carpentero ko. So, ayun. So, ayan po mga kapromdi ang bahay ko. So, second update yata or third update ko sa aking bahay. Uh, ayun pa rin, almost konting-konti lang yung nadagdag. At mahigit na to isang buwan at gustong-gusto ko nang umuwi dito. Uh, hope na makauwi na ako kasi gustong-gusto ko na talagang uh, humiga ng walang iniisip. Uh, pagod na pagod na ako sa <laughs> sarili ko. Kakaisip kung paano ko matapos ito. At ayun. So ayun mga kapromdi, kung hindi pa po kayo nakasubscribe ay mag-subscribe na po kayo. At marami pong salamat ulit sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan, i-touch yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Adios mabalos and muchas gracias.